After sa audit, naigo mi og A S F. So within two weeks, ang amo one hundred fifty sows nahurot yun, kapatay.
Ang A I sa barangay og gitawag natog SWAIB, no? Version two ni siya. Nagsugod ni siya og two thousand eighteen kung sa diin uh, ang unang uh, pagtesting sa A I sa barangay, bali konsepto ni siya gikan sa National Livestock Program. Una ani, duwa ka boars gi-provide sa atong beneficiary as testing. Uh, apil na ini ang mga A I equipment. Bali ang counterpart sa mga farmer ani ang housing, building, management, yuta ug ang management para ma-maintain nila ang operation. Karon ang atong beneficiary kining ang B C C I diri sa Barangay Talisay, Bontoc, Southern Leyte. Mao ini ang lugar kung sa diin makita nato ang ang farm.
Ang Bontoc Multi-Purpose Cooperative ay isang agri-based cooperative na nagsimula noong nineteen seventy-nine. Mayroon itong limang pangunahing serbisyo na ibinibigay sa kanilang mga miyembro: savings, lending, social services, pagpapatakbo ng pension house, at ang agribusiness kung saan meron silang meat shop, feed mill, at piggery.
Ako si Joseph Y. Paelnar. Ako ang agri-manager sa Bontoc Multipurpose Cooperative. Ang atong farm natay feed mill, karong bag-o lang itagaan ta sa A T I og building, walo ka bore og mga A I equipment. Dire sa farm, three C mi kabuok. Ang usa nako ka tawo na na-assign sa laboratory. So siya na ako gi-train unsaon pag-collect, pag-process sa semen, unya unsaon pag-dispose sa semen. Diri sa ato farm natay one hundred thirty-five sows. Kada bulan makadispose ta og mga one hundred ka fattener. Nya ang atong market ani, ang mga walk-in, naa tay meat shop sa Sugod. So nakakuha mi ani nga project sa A T I kay nag-submit mi og letter of intent, gi-approve nila. So nagpasalamat kaayo ang co-op sa A T I nga gitabangan mi nila kay pagka twenty twenty after sa audit naigo mi og A S F. So within two weeks ang amo one hundred fifty sows nahurot yun, kapatay. May na lang katong mga fattener kay naka-recover pa mi, so at least na nabilin nga pang kuan puhunan.
Dako siya katabang, ma'am, kay pagkaigo na mo sa A S F, walang wala gyud man na zero mi adto, naigo pa sa A S F, naigo pa sa Bagyo. Karon ang atong produkto nga fattener maayo gyud kaayo quality, taas og demand. Ug sa mga farmer sad na-upgrade gyud ang ilang baboy. Dili na sila ma problema nga pagbaligya sa ilang fattener, Bisaya <laughs> bisda kay ilang baboy kay siyempre na-upgrade naman kay gwapo man tag genetics nga gihatag sa ila. Ang among nakuha nga equipment sa A I laboratory mao ang semen ref, water bath, katong microscope nga naay monitor o sterilizer. Nya gitagaan pud gyud mi daan og katong mga catheter, nya katong mga semen diluent.
Nakita ng B C C I ang laking tulong na naipaabot ng proyektong ito sa kanilang kooperatiba. Maliban sa mga facilities at equipment, nabigyan din sila ng mga boar na good parent stock tulad ng Landrace, Large White at Duroc. Batid nila na marunong na ding pumili ang kanilang mga mamimili, tulad ng mas gusto nila ang baboy na may lean meat o kakaunti ang taba. Sa kabilang banda, counterpart din ng B C C I ang lupa, pamamahala ng proyekto at ang pagturo sa mga backyard raiser kung paano ang tamang pag-A I. Sa ngayon, mayroon ng tatlong backyard raisers ang na-train ng B C C I sa pag-A I. Ito ay ang mga presidente ng mga asosasyon na may kapasidad ding magturo sa kanilang mga miyembro. Paraan na rin na maiwasan ang sakit na A S F.
Mo ari lang na sila sa farm, muhangyo lang sila, so paghapon ana dayong uli nako, muhapit ko sa ilang farm. Ang kanang tulo ko ana na sila, kanang may mga lima ka anay, ako sila tudluan nga sila na po'y mutudlo sa uban lang membro. Makatigo na to sila, mukuha na sila direct semen dire sa ato. Magpili na sila kung sa ila Landrace ba, Large White, Duroc ana. Aside sa tulungan na train farmer, anay mga walk-in pod. Pag maayo ang resulta sa ilang baboy, makabati pod tong uban, mungari pod sa ato. Okay, siyempre maay mag-genetics ang atong kuan barako.
Sa nakakabahalang epekto ng A S F, sa ngayon ay sinisiguro ng B C C I ang pagkakaroon ng mahigpit na biosecurity measures.
Bahin sa biosecurity sa farm, ako yung nagi-meeting ang mga tao kada semana. Magbantay gyud ta kay di ta di nila pwede nga mabalik na tong sa una nahitabo nato nga nahurot ang atong butakal ug ang anay. So ang ilang gibuhat ana, pagsulod nila sa farm, maligo sila, mag-ilis og sanina, so di na na sila mobalik yun na sila. Kay aron paglikay unya di gyud na sila padad-on rig pork nga kuan balon.
Unya naa po tay kada adlaw mag spray gyud na sila og kuan, disinfectant sa ilang building, sila ra gyud makasulod. Dili ta basta-basta makasulod. Unya kanang sa fattener na kay nakabaligya naman ta, kami ra mo timbang, unya ang buyer maghuwat lang sa gawas sa gate. Naa man tay rampa, mao ra atong gamiton para pagbalhin sa fattener. Kanang pagkolekta nato og semen magdepende po na sa kinahanglan sa farm kung nalay order, so ana pa mi mo extract. Sa usa ka semana mga kalima siguro mi mag-collect. Pero taas ang demand usay kada adlaw ana.
Patuloy naman ang kampanya ng B C C I sa pagkakaroon ng artificial insemination, lalo na sa mga lugar na nasasakupan ng kooperatiba. Nakikita din nito ang magandang hatid ng A I upang maiwasan ang sakit at ang pagkakaroon ng magandang klase ng barako.
Sa A I sad, before nato ihatag ang semen sa atong mga farmer, ato na nga ensure nga buhi gyud ang semen diha. Kay magunsa man ang semen nga di maayo ug ang kuan niya sa inseminate niya sa anay dili kuan. Maayo ba? Ang katong nanguha na mog semen, less ang percentage sa recycle. Pag anak na silang anay, nalipay sila kay maayo kunog klase ang ilang baktin. So muna sila nagbalik-balik na niya, nakabati po tong uban, nakakita, so hinahinay po buwari sa ato. Pag start yun sa A I, medyo hinahinay pa yun. Kay siyempre ang mga atong backyard raiser, mo prepare yun sila sa natural. So ang among gibuhat sa co-op, naa mi assembly, among gi-announce nga natay A I, mga pure, pure lines na atong bore. So ang amo pod mga kolektor sa lending, tabang pod kumpanya sa barangay kung asa lang masayan nga A I gyud sila. So karon ginahinay namo na nakakuan tag twenty-five percent sa atong repayment.
Sa ngayon, nakaantabay ang B C C I sa rekomendasyon ng L G U kung aling farmers organization ang nais nilang mabahagian para sa repayment scheme nito nang makapagbigay ng libreng semilya. Narito ang isa sa mga benepisyaryo ng SWAIB sa B C C I.
Ako si Ryan Aplicador, usa ka architect niya. Usa po ko ka farm owner and we are engaged into producing pigs para sa among lechon. Last year, we started nga namalit pa mi sa mga baboy nga gigamit namo, but hopefully this year we will produce our own piglets para sa among uh, lechon diliit. I started uh, raising pigs a few years ago during the pandemic. But after that one, na hold to siya because natamaan ko og A S F. So after that, it came a lesson na kanang magpabarako lagi is a dangerous nga kuan pamaagi sa pagpatakal sa atong mga baboy. So it was then that I realized na artificial insemination was the only the only choice nato uh, if we want to push through sa pag pagpamuhi og baboy.
So I realized na na may supply og semen sa B C C I. I realized na why dili na to sundon ang pamaagi sa B C C I nga it is proven and tested naman. So mao na nga I reached out to them and asked them if they can supply semen for me. So far, uh, as far as learning, so si Sir Jojo ang nagtudlo sa ako ah, pag uh, administer sa artificial insemination. And together with that, iya sa gitudlo ang mga preparations so unsaon pag pag successfully administer the the A I. Uh, actually, I am the previous president of the Sogod Backyard Hog Raisers Association. So it was then na na-realize nako nga I need to learn this para ma-share pod nako sa among mga members. Through artificial insemination, ma ma-decrease na to ang chances na mukalat ang sakit sa baboy. So mao na siya nga ako gid siyang gi-apply sa akong own farm, and hopefully ako jud gini-share pod sa among mga members na this is the only safest way na ato yung ma- mapadayon ang atong pagpamuhi, and also at the same time reducing the risk of pagkalat sa A S F. Ma-isolate na to dayon ang mga cases niya, dili na siya mukalat kay ang barako gyud is carriers if ever naay outbreak sa sakit.
Sa ngayon ay patuloy pa nga na ipinapatupad ng B C C I ang SWAIB sa lungsod ng Bontoc at karatig nitong lugar at ipinagpapatuloy ang hangarin na makapagbigay ng benepisyo sa mas marami pang magsasaka.
Usa ni gi-implement nga project, no, ato pud ni gi-coordinate sa local government unit kung sa diin uh, kauban nato ang atong center director, si Mayor sa Bontoc. Ato ni gi-present sa ilaha ang konsepto sa project para makita pud nila kung unsa nga benepisyo ang makuha niini sa atong mga mag-uuma. Kini nga project is tripartite. Buot pasabot, tulo ka opisina ang involved ani sa M O A, no? Na ang atong beneficiary ang B C C I, ang atong local government unit of Bontoc, and ang Agricultural Training Institute. Uh, ato nagihimong tripartite kay aron ang atong local government unit of Bontoc masayod kung unsa ang project nato diri sa sa Bontoc og unsa ang pwede i-avail sa mga katawhan diri sa Bontoc. Apil na ini ang mga mag-uuma nga duol ang lokasyon nila sa sa Bontoc. Sa kini nga project, no, ato gilauman ang atong beneficiary, no, ang B C C I nga sila pod makahatag gyud og serbisyo sa mag-uuma. Uh, dili man bug-at jud kaayo ang atong gilauman sa ilaha, no. Uh, two thousand six hundred plus ka semen processed bottles. Uh, mao na siya ang kinahanglan nila i-serbisyo pinaagi sa pag-A I, no, libre nga pag-A I. Uh, part na siya sa uh, repayment scheme o gitawag nato og passing the gift. Nalipay ko sa atong beneficiary ani, no, tungod makita gid nimo mismo sa ilaha ang Pagka proactive before na gi-implement ani nga project, no, sila mismo maoy gaabansi og pangutana para sila mismo makaprepara ang ilang mga staff, labi na sa atong farm manager, no. Siya gyud mismo maoy mo manguna kung unsay kinahanglan para maprepara nila tanan og mga bagay-bagay nga ilang makita gani nga naay mga kinahanglan og improvement, sila mismo maoy maghatag og rekomendasyon kung pwede ba buhaton.
Sa pamamagitan ng B C C I at sa pakikipag-ugnayan ng L G U Bontoc, ang SWAIB sa Bontoc ay nagbibigay ng abot-kamay na oportunidad para sa mga backyard raisers sa Southern Leyte. Pagkakataon na hindi dapat palampasin at sana ay bigyang halaga ng marami pang mga magsasaka sa probinsya.
Ang ako lang itong mga farmer nato nga di pa kayo ganahan sa A I, testingan nila kay ang A I maayo na siya. Aside nga likay ta sakit, ang atong barako ana maayo na nga klase. So makita nato na nga sa bakti na nga unsa ka maayo na atong barako. As a farm manager, akong gitarget dire nga diri sa Southern Leyte ma one hundred percent gud mogamit atong backyard raiser og A I. Ang A I gud maayo gud, wala na tay kasulti sa A I pa. Di ma-improve ang atong genetics once nga magamit lang ta ng mga barako nato nga nagbalik-balik na lang diha.